Low carb grocery haul, not essential yung mga ipapakita ko sa inyo. Kasi alam naman nating lahat na pagdating sa low carb, eggs, meat, fish, seafood, ano pa ba? Green leafy vegetables, yun lang naman talaga yung mga essential. Yung mga nandito ay mga extra-extra na lang na hindi nyo naman kailangan kapag naglo-low carb kayo. Pero pwede siyang option kung medyo nauumay na kayo sa mga low carb food ninyo. Simulan muna natin sa drinks. Palagi akong bumibili <laughs> ng kombucha. Ito yung dalawang flavor na favorite ko. Pero lahat naman sila masarap. Yun nga lang kung first time ninyo na iinom ng kombucha, medyo weird yung taste niya. Aside from that, meron din ako palaging sparkling water. Marami akong ganito sa ref. Kapag nag-grocery, palagi akong kumukuha para wala lang, takot ako makaubusan ng sparkling water. Kasi pag nagki-crave ako ng soft drinks, either kombucha or sparkling water yung iniinom ko. Eto, yung husband ko, kumukuha siya ng mga zero sugar, mga, um, meron, alam ko meron pa siyang Coke Zero dito eh. Eto. Meron pa siyang Coke Zero. Ako kasi hindi ko gusto yung lasa ng mga sweetener ng mga Diet Coke or Diet Soda. Kaya yung dalawa yung iniinom ko na kapalit ng soft drinks. Tapos, cream cheese. Ito yung pinakamura, <laughs> kaya ito yung kinuha ko. Nilalagay ko to sa egg. Ang sarap nito kapag may ganito yung egg. And, syempre, butter. Kerrygold yung butter na binibili ko kasi iba yung lasa ng Kerrygold eh. Masarap talaga siya. Malinamnam. Yun nga lang, medyo pricey siya. So, marami pa naman tayong other options pagdating sa butter. Tapos, ang gusto ko talagang mayonnaise is yung ano, ano ba yun? Yung something kitchen, yung ganon. Kaya lang ang hirap hanapin nun. Kaya ito muna yung binili ko, pero maliit lang. Pero as much as possible, hindi ako masyadong gumagamit ng Kewpie mayo kasi meron siyang soybean oil, ganon. Pero better option na rin yan kaysa sa mga regular na mayonnaise. Sometimes, naghahanap ako ng dessert pagkatapos kumain. Lalo na kapag puro meat yung kinain ko. So, palagi akong meron stock ng chocolates. Usually, yung binibili ko yung ninety percent pataas. Kaso ito lang yung chocolate na meron sila, eighty-five percent. So, for me, medyo matamis na ito. Nagtatagal yan sa akin ng sobrang tagal. Kasi kapag kumain ako, yung isang block lang naman na ganun. Tapos ipapares ko sa black coffee, yung ganon. Ayun, gusto ko yon. Tapos ano pa bang meron dito? Ito, mga delata naman. Meron ako ng corned beef. Iba't ibang klase ng corned beef. Spanish sardines. Ito yung mga delata rin na palagi kong binibili. Mga iba't ibang klase ng mga, yung mga tuna na soaked in uh, water, soaked in brine, at saka soaked in olive oil. Kahit na anong brand, okay lang naman. Uy, may ano pa ako dito. Delimondo rin, pero yellowfin tuna na nakahalo siya sa extra virgin olive oil. Ito, soaked in ano naman to, soaked in brine. Tapos, meron ba akong soaked in water? Ito, soaked in water naman. Palagi ako may mga ganito kasi tamad ako magluto. For cooking oil, ito, Minola naman yung kinuha namin ngayon. Kahit ano lang, basta coconut na ano, cooking oil. Tapos, bumibili ako ng maraming ganito ngayon.
Miso paste. Iniiwasan ko kasi yung pag-inom ng kape ngayon, kaya ang ginagawa ko sa umaga kapag nagki-crave ako or gusto kong uminom ng something na hot, ang iniinom ko is either tea or miso soup. Hindi ito miso powder ha, miso paste ito. So, mas maganda yung miso paste kasi kapag powder, sometimes may mga halo siya ng mga kung anik-anik. Ano bang magandang brand ng miso paste yung pwede na available dito sa Pinas? Pag nag-grocery kasi kami, ito lang talaga yung option pagdating sa miso paste. Pero okay rin naman yung ingredients niya, kaya ayun, ito yung kinukuha ko. And meron din akong spam <laughs> kasi nga, wala, tamad ako magluto. So, dirty low carb itong mga to. And syempre, meron din kaming meat dun sa ref. Hindi nyo na kailangan makita yon kasi karne lang naman yon. So, any meat naman is okay for low carb. So, ayun yung mga non-essentials na mga low carb foods na binibili ko. By the way, dirty low carb yung ginagawa ko. Hindi na ako ganun ka-strict pagdating sa paglo-low carb.